Hey, good morning mga boss. Another day, another duty. So time check tayo, it's three forty-nine in the morning at maaga tayong papasok ngayon. Okay mga boss, nakapag-warm up na tayo ng sasakyan and three fifty tayo umalis at binaybay natin ang kahabaan ng Cabanatuan. At exactly four twenty-nine nakarating tayo ng opisina at yan, mirror selfie muna tayo habang naghihintay kay sir. Binaba ko na rin yung mga dadalhin namin sa regional office at time check, four fifty-two in the morning. Tuloy pa rin ang selfie at mirror selfie natin mga boss. Okay, buti na nga lang nadala ko tong Goa jacket. Sobrang hirap mag-travel ngayon, lalo na sa madaling araw. Sobrang lamig. Dagdag pa may bagyong Julian. Pinalalamig yung panahon. Si misis na lang ang hindi nalalamig. Arut! Okay, all set na nga. Dito na nga si sir at ito yung sasakyan niya gagamitin namin. So hindi na ako nakapag-video. This time nasa Pampanga na kami. At yan, dumating na nga kami sa regional office ng Bureau of Fire Protection. At yun nga mga ma'am and sir, nag-start na ang flag raising ceremony. Disclaimer lang po, for documentation purposes only. Sinundan po ng mensahe ng aming pong T I E for today, walang iba kundi ang aming acting provincial fire marshal para Superintendent Marianito E. Bulandos. Tinalakay nga ni Sir ang kahalagahan ng pagkakaroon ng kababaang loob ay mahalaga sapagkat nakakatulong ito panatilihin ang mabuting ugnayan ng bawat isa.
To Fire Superintendent Mariolito E. Bolandos, Acting Provincial Fire Marshal, Nueva Ecija. Awarded to Fire Senior Inspector Julius R.
Bahagi ng programa ang paggawad ng parangal sa San Jose Fire Station sa pangunguna ni Fire Senior Inspector Julius R.
Mangrubang and ten others, to be received by Fire Senior Inspector Julius R.
Mangrubang.
Mangrubang, Municipal Fire Marshal of San Jose City Fire Station, Nueva Ecija, for their selfless devotion to duty, efficiency, and act of bravery during the successful rescue operation in the suicide attempt incident at Barangay Kita Kita, San Jose City, Nueva Ecija.
Sa pagtatapos ng programa, nagbigay ng mensahe ang nag-iisang panday ng B F P Region three Fire Senior Superintendent Ronnie B. Barrera. At natapos na nga ang programa kaya nag-selfie na ako sa ating awardee at syempre di matatapos ang araw nang hindi natin makukunan ng video ang numero unong pogi, walang iba, Pogs Custodio. Shoutout sa iyo bro at sa buong S A S Division family. Hinakot ko na nga ang mga gamit namin papauwi at syempre ginrab ko na rin ang opportunity mapuntahan ng aking kaibigan na regional supervisor na ngayon sa DepEd. Shoutout sa iyo sir. Bago nga kami umuwi ng Nueva Ecija, nag-lunch muna kami dito sa Ningnangan dito sa San Fernando, Pampanga at ito ang mga menu nila dito. Ituro mo at iluluto nila. Mababait ang mga staff dito at friendly.
Bali, atlong tail.
Hi Ate May!
Atlong tail, limang gizzard.
Malago!
Limang gizzard.
Awa, ini parte ni Neme Abe ni.
Hi Ate!
Ay po.
Okay, sharing our lunch. Medyo, medyo diet kami ni sir. Ah, okay. Burp. So yun lamang po for today's video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. Eh!